Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kababayan at mga kapatid sa pananampalatayang Islam, alam niyo po ba na sa pananampalatayang ito, tinuturo ang tunay na pagsamba at pagkilala sa nag-iisang Diyos? At madalas na tanong sa Islam kung sino ang sinasamba namin. Ang sagot, sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa banal na Quran, Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad. Pakinggan, kababayan, na sinabi ni Allah sa Quran, sabihin mo, O Muhammad, siya si Allah ang nag-iisa, siya na walang pangangailangan, siya na hindi nanganak at hindi ipinanganak, at siya ang sandigan ng lahat ng mga nilikha. Ang pangalan niya, si Allah subhanahu wa ta'ala, ang tunay at dakilang Diyos na tagapaglikha na karapat dapat sambahin at wala siyang kawangis, katumbas sa kanyang pagsamba. Sambahin ang tunay na Diyos, ang pangalan niya ay Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum warahmatullah.